So guys, uh, magbabalat po tayo ng nyug. Ito. Babalatan natin itong nyug pang uh, magagata po tayo ng ano, uh, laing, no? Sa Bicol guys, sandali lamang uh, mag-ano ng nyug, no? Magbunot. Medyo madilim. Dito natin ilagay yung camera. Ayan. Nakadalawa na tayong uh, balat guys, no? Mga balatan natin itong apat na nyug. Umuulan pa rin guys. This is a uh, coconut guys. Ah, tanim natin to, sarili natin tanim, no? Tatlo na yung ating nabalatan. Balatan ko na ito lahat para Inaano ko muna dito yung kaysa doon. Ah. Yan. Oh. Sisino na ito guys. Ayan o. Pagka nagsisino guys, nangangahulugan na ang nyog ay uh, magulang na. Ayan o. Kumakalog. Kumakalog siya guys. So ayan po yung apat na pirasong nyog guys. So, isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na nyog na ating apanggata sa laing, no. So paano guys, hanggang nga dito na lang po ang uh, vlog na to. Maraming maraming salamat sa mga manonood at uh, manonood pa. Maraming maraming salamat po. Bye-bye na.